Isang panukala ang isinusulong sa Kamara para himukin ang mga tanggapan ng pamahalaan na gumamit ng renewable energy. Sa ilalim nito, magiging mandatory ang paggamit ng rooftop solar energy sa lahat ng mga opisina ng government agency. Nagbabalik si Jap Regala.
Sa layong matiyak ang progresibong paggamit ng mga government agency sa mas malinis na enerhiya, isinusulong ng mga mambabatas ang House Bills 3942 at 4138. Sa ilalim nito, hinihikayat ang mga tanggapan ng gobyerno na gumamit ng renewable energy tulad ng solar panels. Sa pagdinig ng Committee on Energy, binigyang diin ni Cavite 2nd District Representative Lani Mercado Revilla ang kahalagahan ng renewable energy na anyay malaking tipid sa konsumo.
As a testimony, I have installed solar panels on our city hall buildings in Bacoor Government Center when I was the city mayor, and also in some of our school buildings as well. And as of now, our savings in terms of electricity bills has been phenomenal.
Sa naturang panukala, magiging mandatory ang paggamit ng rooftop solar energy sa lahat ng government agencies. Isinusulong din ni Davao Oriental 2nd District Representative Chino Almario ang House Bill 5094 na mag-aata sa lahat ng government agencies at offices na maglaan ng 15% na kinakailangang energy patungong renewable energy.
As to define what can be renewable energy to be installed in our government facilities would also limit the potential amount of savings that we can also get in the long run. With that, Mr. Chair, I'd like to submit this House bill to open the doors further to more avenues of us saving electricity through many different or all kinds of possibilities with our renewable energy sources.
Samantala, suportado naman ng Department of Energy ang naturang mga panukala, pero dapat anilang mapag-aralan kung maaari bang makapagkabit sa ilang mga pasilidad bunsod na rin ng kalumaan at kung kinakailangan pa ba ng retrofitting sa ilang mga pasilidad. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.